Hi! Welcome sa aking video. Ako nga pala si Jaypee James and welcome sa aking channel. So sa video kong ito, susubukan natin kung gaano kaluwag ang storage ng Honda Navi ko. Unang test, itong malapad na floor mat. Tiklopin natin at tignan kung kasya sa loob. Ayan, ipapasok natin. Ayan o. Pasok na pasok, di ba? At may space pa para sa ibang gamit. Astig! Hindi pa tayo tapos. Dagdagan pa natin ng bubble wrap para makita nyo kung gaano pa kaluwag ang storage ng Honda Navi. Yan ha. Ipasok natin to. Kita nyo na. Kasya pa rin. Tapos, ang luwag pa. Pwede pang pasukan ng iba pang mga gamit. Nga pala, sa loob nito, hindi ko lang napakita, meron niyang tools at saka meron din yung tire block. No? So, susubukan nating i-drive kahit puno yung storage kung hindi ba kumalampag o wala bang kalampag, wala bang problema kahit puno ang storage. So far, walang difference, no? Kahit walang laman yung storage at ngayon may laman na. Nang i-drive ko ito, parang hindi ko talaga mapapansin, walang ibang ingay na maririnig. At saka nga pala guys, add ko lang, yung Honda Navi, hindi siya mavibrate na motor. So relax na relax, para ka talagang nasa sofa habang nagda-drive at na-enjoy yung view ng kalsada. So ayan na guys, probe na maluwag talaga ang storage ng Honda Navi. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, like nyo na at comment kung ano pa ang gusto nyo ipakita ko sa next video sa Honda Navi ko. Alright, salamat sa panonood. Kita kits!